We understand na very recently sa mga operasyon ng ating PDEA ay mayroong mga kumpiskadong mga illegal na droga na naman at maging mayroong malaking halaga ng marijuana na inyong na-intercept. Please give us an update tungkol dito, Attorney Calulut, sir.
Meron po, Sir Alan, noong August 30, meron ho tayong marijuana eradication campaign na ginawa po yan dito po sa may parteng Sugpon, Ilocos Sur, na kung saan meron ho tayong sinirang mga marijuana plantation doon and sinunog na rin po on-site yung 10,250 pieces nung fully grown na ho ito na marijuana plants and mga 1,000 piraso ng mga seedlings ng marijuana. Sa kabuuan po, yung halaga nung nasirang mga marijuana noong August 30 to 31, that's around mga 2 million pesos mahigit na rin ho na value po ng marijuana ho. Sinira ho natin diyan ho sa parteng Sugpon, Ilocos Sur.